Pagkakamali. Siyang nagtatakip ng kanyang mga pagsalangsang ay hindi giginhawa. Ngunit ang nagpapahayag at nag-iiwan ng mga yaon ay magtatamo ng kaawaan. He that covereth his sins shall not prosper, but who confesseth and forsaketh them shall have mercy. Mga tao ngayon ay nalilinlang ng kasamaan. Mga taong nasa kadiliman, hindi nila alam kung ano ang tama. Niwala sa kanilang kaisipan kung ano ang mabuti, paano gawin mga bagay na nakakalugod sa Diyos na may lumikha. Kaya kailangan natin marinig ang kanyang salita sapagkat ang kanyang kalooban, kasaganahan para sa kanyang mga minamahal na nilikha. Kaya sa pagkakamali, siya'y lubos nating mararamdaman. Sa bawat pagkakasala, siya'y lubos na iyong masusumpungan. Sapagkat sa mga taong natatagpuan ng kanyang habag kagandahang loob, mabibigkas nila ang salita na siyang hihipo sa puso ng manlilikha, na siyang magbibigay ng awa sa kanila, at siyang magbibigay ng kaliwanagan sa kanilang madilim na kaisipan, at matatagpuan nila ang tunay na katotohanan na magbibigay ng kaginhawaan. Hindi lamang sa mga material na bagay, kundi sa kaloob-looban ng kanilang kaluluwa. Yung mga bagay na tinatakpan ng kanilang kasalanan ay mabibigyan ng kasagutan. Ito yung pagtataklob, hindi kagaya ng mga ginagawa ng paghahandog para sa kasalanan, kundi ito yung pagbalot ng kanyang banal na dugo dun sa krus ng Kalbaryo nung kanyang kinuha ang kasalanan ng buong sanlibutan. Na sa kanyang walang pagkakasalang pagkatao, ipinalit niya ang lahat ng mga bagay na siyang nakakasakit at nakakapanakit sa damdamin ng Diyos ng mapagmahal. Kaya sa mga taong nagpahayag ng pagkakamali at pagdududa, sila'y nakakatagpo ng awa, ng pagmamahal at kalinga. At mas napapatunayan nila kagandahang loob ay hindi kumukupas. Kaya sa mga tao na siyang nagdududa at hindi pa alam ang gagawin, pakinggan mo ang salita ng Panginoong Diyos, kumakatok sa puso ng mga tao na handang pagbuksan siya at siya'y papasok at magkakaroon ng isang pagbabago na hindi mauunawaan ng sino man, sapagkat tanging Diyos lang ang kayang gumawa ng mga bagay na hindi magagawa ng mga taong nabuhay noon, ngayon at magpakailanman. Kaya sa taong handa nang magbigay ng kanyang buong buhay, ang Diyos na walang hanggan na pinagmumulan ng walang hanggang buhay, ang siyang hahawak, kukupkop at magpapaunawa, na siya may kalalagyan, siya'y tanggap at hindi pababayaan. Ito ang kwento na kung saan isang hari ang siyang bumaba, iniwan ang kalangitan para sa mga taong nakakaawa. Pero ang katotohanan pa rin ang siyang mananatili, na siyang mahayag sa harap ng hukuman.
Ikaw na tinanggap ang Diyos sa iyong buhay. Pangalan niya Jesus, ikaw ngayon ay may kaligtasan. Lalakad ka sa pangalan niya, sa kanyang salita, ika'y tutulungan. Banal, banal niyang espiritu, hindi hindi ka pababayaan. Pagkakamali ba ang dahilan upang tayo'y mapalayo? Ang sagot ng kanyang salita ay hindi sapagkat siya'y namatay. Kaya walang anumang bagay sa mundong ito o sa kahantungan ang siyang pwedeng pumagitna sa pagmamahal ng Diyos.